I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang isang video ng ating DONNY Pangilinan sa PGT na kung saan ay talaga namang ang mga bashers ay nililink na naman ito ang ating DONNY sa kanyang dating ka-love team. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin.
One day you wake up and find that you're missing me, and your heart starts to wonder where on this earth.
Ayon nga sa mga bula, itchusera kayo, kaya pala kantang-kanta si DONNY Pangilinan sa The Man Who Can't Be Moved, eh isa nga pala siya sa audience at sabay na sabay nung kinanta ni BELLE yan nung concert. Di dahil sa gustong mag-reminisce. #DonnyPangilinan, #DonBelle, kung saan ay sinang-ayunan nga ito ng mga bula. At ayon nga rito, kay DONNY nga pala galing na lagi siyang LSS sa mga kinakanta ni BELLE. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon at umaani na ng maraming komento. Dahil alam naman natin na ito ang ating DONNY ay mas pipiliin nga ang kanyang BELLE ngayon at hindi nga ang kanyang past. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila DONNY at BELLE sa mga susunod pa na ayuda.